Ang dami talaga kanina, no? Pero papunta pa lang tayo, hindi bagay, dagat na kasi. Wala ka tayo pa. Pambangos kasi yung ano natin eh. Yun.
Una.
Barramundi. Talagang, yan talaga, matagal talaga mamatay yan.
Ito yung parang
Oo. Yan yung,
oh, marami.
oo.
Hmm, Lutso. T V. Punta. So mga lods, unang huli natin dito sa pinakauna niya. Oh. First catch. Laki. Tuloy pa natin kung marami pa ba to. Sigurado marami pa to.
Ayan, oh.
Sabay oh.
Bangos. <clears throat> Yan, pangatlo.
Tatlo.
Ah, twenty ka agad.
Kaya sakto pag ano agad nung lagay natin oh.
Oo. <clears throat> Pawala-wala talaga ang ano dito. Signal di bagay, dagat na kasi.
Ayun oh. Isa oh.
Oh, napakabisa talaga ng lambat natin na to. Piling-pili naman yung ano eh, oh.
Oh, ito.
Puro bangos. Oh, lima.
Lima. Sa ano pa tayo? Sa malapit pa.
Ah, medyo maiksi pa lang no, pero nakakaanim na tayo no.
Wow.
Yun. Talaga namang pili yung bangos eh.
Laki.
Ah.
Ah.
Walang isdang ano, masarap ah. Masabaw. Nahanap ng isda.
Yan, bangus.
Meron siya.
Ano, <laughs> bakit ba? Pangbangus kasi yung ano natin eh. Pamante natin. <laughs>
Gas-gas lang.
Yan. Talagang tumitigas na agad yung ano. Kakahuli pa lang pero ang bilis mamatay.
Yan na yan. <laughs> Ano lang siya.
Pito na yan.
Tumalon lang.
Talagang
Pa. Pinupupulo talaga ng bato.
dalawa. Oh, magkadikit talaga sila.
Ay, malaki to.
Dalawa eh. Oh. Tama talaga. Pawala-wala. Ang dami sanang viewers natin, idol, no? Kaya lang nawawala dahil nag-slow connection.
Pinukumpara niya pa sa ano na.
Pa, pinag, ah, ano ko na to?
Ah! Yan, no? Grabe huli na yun eh. Good size.
Good size ba? So, ano na. <clears throat>
Grabe talaga yung katawan niya eh. Balik pala kita. Ayun pa rin oh. Pero malaki. Bangus. Mga ano siya, mga pandak ba?
Oo. Noong nakaraan kasi malalaki yan, mahaba.
Parang wala nang ano eh. Naninigas na sila. Tagal kasi natin di na ano, napandaw.
Hmm. Medyo ano kasi. Matagalan talaga tayo sa pagpandaw. Ang bilis kasi mamatay niyan. Yun.
Maliit pa.
Hindi pa nakakalahati eh. May nahuli na ulit sa pinagmula natin.
Ay.
Ah, sampu na ba eh?
Sampu na.
Oo, oh, mahigit na.
Dami pa to. Dito si Bibsir.
Grabe nga lang lamok dito, no? Ah, laki.
Dala mo ba yung sibot no? Meron tayo sa maliit na isda doon.
Oo. Buhay pa?
Hmm.
Sisirain talaga ng lambat eh.
Pulupot.
Dapat pala, mas malaki pa yung mata dyan, no?
Oh.
Hmm. Ayun. Oh, may kapalit ka agad.
Anak, ang laki oh.
Banak.
Ay! Grabe no.
Ayun.
Ah.
Ayun. <laughs>
Grabe, ang laki oh.
Ah.
Na ano na lang sila, laglag.
Sobrang laki. Laki talaga ng banak dito. Pawala-wala kasi signal minsan.
Ay, hey, baramudi.
Yun.
Yes, sir.
Barramundi.
Gulat ako oh.
Talaga.
Ito yung isda na matagal mamatay.
Yan talaga. Matagal talaga mamatayan.
Yan oh. Apahap pa to sa atin.
Oo.
Apahap.
Yan yung
Oh, grabe to makatinik to.
ginagapos eh.
Oh, ito yung nakatali sa palengke.
Tindi na sabaw niyan.
Hmm.
Dilaw na dilaw pag ano.
Kaso napakatinik.
Yan talaga mabili talaga sa palengke yan.
Tawag nito ano? Apahap ba?
Wala, wala akong nakita niyan sa ano.
Pinas?
Oo.
Ayun. Malaki nga to eh.
Hmm, diyan na asa.
Barramundi.
Napapatay-patay lang yan pero
Oh, tatalo na yan mamaya-maya.
oh.
Balik tayo sa trono.
Ano to?
Ayun.
Oh.
Ako, lewis na naman.
Pagnishi. Dalawa pa yata. Ay, bangus pala.
Hmm.
Wala na.
Banak ulit. Pag medyo maliit, eh, bitawan na natin. Yun, nakalpas na.
Bangus? Ay, bangus.
Oh.
Yes, sir.
Talagang medical ko bukas, inuubos na ng lamok yung dugo ko ngayon. <laughs>
Wala. Wala silang silang dito.
Dami talaga ng...
Marami, marami na rin.
Marami pa talagang bangos dito sa area na to ngayon.
Ayan. Ano to? Bangus?
Bangus! Barramundi.
Nakakawala pa eh.
Ah, nakaalpas.
Mga lods, so nilagay natin sa sako bag, uh, plastic sako. Uh, bilanggar. Ayan kami no.
Apat.
Marami nito.
Lima.
Paldo-paldo na. <laughs>
Pito. Walo. Siyam.
Grabe, naka thirty pala tayo.
Si.
Wala na ibang sako doon. Paano pala yung net nito mamaya?
Trese. Ayun.
Binibilang na mga lods.
Anim. Pito. Siyam. Onse. Dose, trese. Trese. Catorce.
Hindi ko pa nakasama sa bilang yan.
Disisais.
disisiete,
Siyete.
disiocho, diecinueve,
Veinte.
veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco. Buhay pa? Babalik pa eh.
Cinco.
Hmm, six,
Seis. Siete.
City. Grabe ka. <laughs>
Veintiocho.
Hmm, veintiocho, veintinueve, treinta,
Veintinueve. Treinta. Treinta y uno. Treinta y dos.
dos. Tama na yan. treinta y cinco lang bayaran niya.
Treinta y tres.
Tres.
Treinta y cuatro.
Ah.
Treinta y cinco.